Ayan, mga kaibigan, dumating na yung hinihintay ni Ate GB, yung isa nating ahente from grocery. Puno na naman ang tindahan ni Ate GB, kaibigan, dahil mamaya darating na naman si Pure Gold. Ito yung parati kong sinasabi, kaibigan, dapat talaga always tayo nagre-refill ng stock sa ating tindahan para tiyak na tataas ang ating sales. Ayan, mga kaibigan, dumating na po yung ating hinihintay na grocery. Tingnan nyo, no? <laughs> Andon pa si yung nag-deliver from grocery, kaibigan, no? May kulang pa ito, dear friends. Hindi niya kasi kayang buhatin lahat kasi mabigat. Wala siyang trolley. So, maday, meron pa tayong customer. Nabili siya ng wings. Wings, koy. Tingnan niyo, mga kaibigan, no? Grocery. Ito na yung parati ko sinasabi, kaibigan, no? Na after tayo mabintahan, lalo na't malakas yung ating bintahan, kailangan mag-refill agad tayo. Tagara palihog, koy? Nipalit koy, mag-refill agad tayo, dear friends, bago pa tayo maubusan ng mga paninda. So again, bago pa lang po nagfiesta sa amin, kaya malakas ang bintahan ni Ate GB. Ngayon, ayan, another delivery. Kulang pa ito, kaibigan, no? Again, si Mr., ano matawag sa atin? Hindi naman siguro ahente ba yon? Bumalik pa sa kanyang sasakyan, kaibigan, kasi kulang pa to. Tagay sa koy, nanipalit koy. Busy kasi si Francis, kaibigan. Tagay sa sabon. Ayan yung aming keyboard. Ayan, pinupunasan niya. Mulakaw na tong customer ko. Iwan, ibasta anis mga nanaw sa video ron. Ibasta ni, wag pahintayin, paghintayin ng matagal si customer. La, ang sexy, <laughs> day. Yan si Princess. Bibili siya ng wings kasi ngayon ay weekend. Yan, dumating na siya. <laughs> Ladong. Nag-vlog ko ng oy kay wa koy kuan. Wa koy ka-upload. <laughs> Ayan, mga kaibigan, ang pila kong baranandong. So, dalawang beses na tayo nakapag-order, dear friends, kay grocery at si Pure Gold nag-deliver na rin the other day. Kuha ko bayad dong, ha. Kuha muna tayo ng bayad, mga kaibigan. Thank you so much, grocery. Ang aga nila nag-deliver, no? Ayan, mga kaibigan, narito na yung order natin from grocery. Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate JB. Thank you so much. Ang bait niya, no? Siya lang mag-isa dito, kaibigan. <laughs> Ang sipag niya. Salamat, dong. Ngayon, ayan, mapupuno na naman ulit yung ating tindahan at marami tayong mga customer sa labas. Thank you so much. Hello. Ayan, so i-display na muna natin ito, mga kaibigan, ha. Ayan, mag-display sa TGB para mapuno na naman yung ating tindahan. Oh my God. Habang magdi-display, kaibigan, dapat natin rin itong i-check, ha. I-check ang mga resibo para iwas lugi. Ayan, mga kaibigan, namalengke na naman tayo at nag-grocery. Salamat, kuya. <laughs> Ang bait ni Kuya, dear friends, tinulungan niya tayo. Yan, pagkatapos ng fiesta, kaibigan, si Ate GB ay namalengke na naman at nag-grocery at nag-order na rin tayo kay grocery. Bawal talaga maubusan ng mga paninda, kaibigan. No? Bago pa maubusan, mga kaibigan, dapat <laughs> mag-restocking tayo. Salamat, kuya.
Ah, salamat sa.
Ayan. Ang bait ni kuya, kaibigan. Hindi ko pala dinala yung sasakyan namin ngayon dahil walang magdadrive. Kaya nag-arkila na lang kami ng tricycle. Ayan.
<laughs> Ito talagang dapat natin gawin, kaibigan, ha? Mag-refill parati ng ating mga stocks. Yan, may dalawang sako tayo na bigas, dear friends. Hindi naman gaano karami yung ating pinamalengke ngayon pinagrocery kasi nga may Puregold na tayo at saka grocery. Ayan. <laughs> Dapat magsipag tayo sa pamalengke at pag-grocery, kaibigan. Ayan, so ipapakita ko lang sa inyo, no? Hello, Frances! Sipag ni Frances, kaibigan. O, tingnan nyo. Ayan, pagod daw siya. <laughs> Ayan, ayan. So, kaibigan, hindi, marami pa naman laman tindahan ni Ate JB, oh, di ba? Pero, ako po ay naggrocery talaga at namalengke bago pa maubusan. So, kaibigan, si grocery ay nag-deliver sa atin, ano ba? 2 days back. Si grocery, kung hindi ako nagkakamali, 2 days back. Ito yung resibo ni grocery at ito kay Puregold. Si Puregold ay nag-deliver sa akin 3 days back siguro, kaibigan. Ayan, once a week lang kasi si Puregold mag-deliver, no? Si grocery thrice a week. Tatlong beses isang linggo mag-deliver sa atin si grocery. Ayan. So, marami na namang stock si Ate JB. <laughs> Sa'yo, Manoy? Ayan, may bibili lang na swak. Bibigyan na muna natin. Yung kaibigan, akala ko swak na ito, kaibigan, ang hanapin ng ating customer. Adult pala. Ayan, so, <laughs> buti na lang nakabili tayo. Kasi naubos kahapon, kaibigan. Ayaw ko talagang maubusan ng paninda. Kaso kahapon, binili lahat ng aking adult plus ng aming kapitbahay na may sakit, no? May sakit kasi yung anak niya, binili niya lahat. Kaya naubusan tayo. Galing yun kay grocery. Kaya ngayon, kanina, kaibigan, namili na naman tayo sa palengke. Kuya na, koy? Oh, gusto kinahalin? Tinitingnan niya yung paninda nating bigas, kaibigan. Ayan. Kuha na, kuha na. Adult. Bear Brand adult, kaibigan, 19 pesos po. Sukli na yun. 19 pesos yung ating binta. Itong swak, kaibigan, na hindi adult.
Ha?
Ano po yan? 14 pesos.
Nindot na.
Ayan. Pinakita lang namin sa aming kapitbahay yung bago naming panindang bigas. Bago po ito, kaibigan. Jaguar. Kusog kinahalin na mo. Jaguar, kaibigan, kasi tinanong niya kung anong masarap na bigas. Nagtitinda kasi tayo ng bigas, kaibigan. Ito yung masarap tsaka mura. Ayan, 60 pesos po bintahan namin. 2,700 per sako. Ayan yung pinakamura, kaibigan, sa mga bigas ko. Itong Ganador, mahal. Ito yung pinakamahal, 65 pesos ang per kilogram. Pero kahit mahal, kita nyo naman ubos kasi napakasarap ng Ganador. <laughs> Sorry po. Ayan. So, nagmamadali si Ate JB, no, para ma-display ko na po yung aking pinamili. Pinamili natin kanina, dear friends. Kaunti lang ha. Kasi darating po si grocery, ano pa. Bukas pa pala, kaibigan, darating si grocery, hindi ngayon. So, i-display natin ito. Meron din akong uling. Kaunti lang uling. Ito yung latest product ko dito sa tindahan, kaibigan. Ayan, nakita ko po ito kay Sir Lionel. 97 Vlog. Shout out po, Sir Lionel. Thank you so much po. Ayan. Nakita ko ito noon, dear friends. Maraming salamat, kaibigan. Magtinda kayo ng kaibigan. Napaka mabinta. Fast moving po yan. Ayan. Ayan. Hello, Princess. Sipag ni Princess, tingnan nyo. Mabigat?
Sabi ni Princess, ayaw ko na magtindahan ng bigat.
Mabigat pa, hindi na punta dito.
Ah, sabi niya, kung mabigat, bakit napunta dito? <laughs> Nakasapatos pa yan, kaibigan, no? Kasi hindi yan mamamalengke nang walang sapatos. At naka-haircut. Ah, humarap ka sa camera, humarap ka. Sabi niya, hindi ko na napansin yung bagong haircut niya. Ayan, pogi na naman si Frances. Yan, sana all, pogi.
Yan lang yan.
May, sabi niya, nagyayabang na daw siya sa akin. Be, sana all, be, patingin nga.
Pangag.
<laughs> Sabi niya, bunga, ano ba yung pangag sa Tagalog, kaibigan? Basta pangag.
Pungal.
Pungal daw. <laughs> Ang hirap pag Tagalog. Ayun, meron na naman tayong customer, si Chides. Okay, ayaw niya humarap sa camera. Bakit yung mga magaganda? Ha, kulob? Yung mga magaganda, ayaw nilang humarap sa camera. Eh, si Ate GB pangit, gustong humarap sa camera. <laughs> Kulob, 8 pesos. Kana day?
Coke ba, ma'am?
Coke, ayan. So, yung Coke at saka Downy, sabi niya, masarap daw i-combine. <laughs> Huwag niyong tularan, kaibigan, ha? Huwag niyong i-combine yung Coke tsaka Downy. Nagbibiro lang si Ate GB, no? Ari, Raym nunday? Ay, so, lagyan natin sa plastic, sabi niya. Kaibigan, nabigyan na natin ng Downy at saka Coke yung ating customer. Mag-display tayo, kaibigan, no, para mapuno na naman yung ating tindahan. Masarap kasi sa pakiramdam, kaibigan, na puno yung ating tindahan. Eh, dito, kulang-kulang na. Ayan. So, dapat mag-stock na tayo bago mag-weekend. Alam naman natin yung mga sabon, kaibigan, lalong nagiging mabenta pag weekend. <laughs> Ayan. So, asan na ba yan? <laughs> Ayan, ang sipag ni Francis. Kararating lang galing sa palengke. Ayan. Anong ginagawa mo, Francis? Tinatransfer niya doon, kaibigan, no? Ayan, kasi kailangan nasa, ano po, drum. Nasa drum, kaibigan, para safe.
Tapos yung sako, ganun pa rin. Kaya hindi na Diretso dyan.
Ayan, sako, sabi niya, kaibigan. Hindi niya idiretso daw na iyabo sa Bisaya, no? Ano man ang iyabo eh?
Pwede yan, diretso.
Hindi pwede dahil mabigat, kaibigan, kaya takos-takos na lang. Paglagay niya doon, paglagay niya doon, hindi na ito makaya lagay sa drum kasi mabigat. Kaya sabi niya, use your mind. <laughs> Ayan, so kami dito nagtutulungan, kaibigan, para sa pagpapalago naming tindahan. 21 years na po ang tindahan namin. Mag 22 years. Ah, my goodness. Ano gusto mo?
Wala bang pang snack?
Gusto niyo ng snack, kaibigan? Anong gusto mo na snack? Anong gusto mo na snack?
Wala pa akong snack eh.
Wala daw siyang snack, walang sahod.
Wala akong dalang pagkain dyan.
Kawawa naman, walang snack, walang sahod. Kawawa naman si Frances. May Yakult, sabi niya Yakult, favorite niya yung Yakult. <laughs> Sarado muna natin yung bahay natin, kaibigan, ha? Ayan. Ah, dapat lang happy tayo, iwas stress, kaibigan. So, i-display natin yan, kaibigan.
Kasi para naman malaman natin kung ano pang kulang sa ating tindahan. Nag-order ako kay grocery, kaibigan, pero pwede pa naman mag-follow up order. Okay. Meron kasi silang ano, noon kaibigan, 500 minimum yung grocery na free delivery. Iwan ko ngayon kung meron pa bang minimum. Noon meron, baka sana ngayon wala na. Okay kaibigan, ha, itigil na muna ni Ate JB. Ano pala kayo kaibigan, no, nagre-reply pala ako ngayon ng mga comment sa mga nanood ng aking mga videos. Maraming salamat po, si Ate JB ay nagre-reply ngayon. At nanonood, manonood din po ako ng inyong mga videos. Again, thank you so much po sa suporta. Francis, say bye-bye to our friends in YouTube. Kasi <laughs> happy siya kaibigan kasi bagong gupit. Pogi na daw siya ulit. Ayan. Again, thank you so much kaibigan ha. Mag-display muna si Ate JB. God bless us all.